So what's up mga keepers? Yan, magandang hapon. Sambagsak muna tayo dyan. Kamalman! Yan, meron tayo dito mga aquatic plants yan. Medyo marami na yung plants natin dito. Yan o, medyo madahon na. Then dito linagay natin yung GBT natin. Lahat yan dyan fame yan. Second batch yan GBT natin yan ha. Yan na yung second batch. Yan, oh, medyo malalaki na. Juby na. Lahat yan fame. Nakuha lang natin dito ata isang male. Yan. Tipid, tipid bumuga ng male. Kaya yan, yung mga, maghahanap tayo ng pang-cross dito. Yan. Kuha tayo sa ibang breeder ng GBT. Yan. Then dito wala tong laman. Yan na yung lotus natin, no, kay Fish Nidas. Yan, isa na lang. Wala na yung isa. Dito natin nilagyan kasi yan dyan, nainitan siya. Yan. Yung isa wala na dito. Wala na. Naubos. Natunaw. Sa lamig ata. And then yun, oh, mga tinanim natin. Sana dumami yan. Yan. Heto pala yung ship natin kay Bossing. Yan. Sa Manila. Yan. Pinakain muna natin kasi ship natin yung Lunes. Yan. Friday pa lang naman ngayon. Kaya pakain tayo. Dalawang araw tayo di magpapakain yan, no. Yan yung mga order sa atin yan. Yan yung male na isang red eye. Then yung isang, bali dalawang red eye and then glitter eye na ribbon yan. In order sa atin. Wala tayo ngayon PKBM na available. Ubos na. Meron na lang tayo dito available na GBT. Yan, ang Golden Blue Tail. Yan, full gold natin. Papadamihin pa natin yan. Dito yung fry ng BKBM yan. Yung fry ng BKBM natin. Kaya yan. Pakain lang tayo ng ito. Yan, PO1 para sa ating mga fry. Yan. Katamad kasi gumawa ngayon ng steam egg. Kaya yan, pakain muna tayo ng PO1. Goods rin naman yan. Basta may makain sila. Tinatamad kasi ako gumawa ng steam egg ngayon. Yan. Next time na lang tayo gagawa. Pag may oras yan. Natin cheetah. Yung choco natin, oh. Wala pang kumukuha nito. Then, yung parapol pala natin, meron na lang tayong 50 slot. Yan, sali na kayo. Yan yung price natin sa PKBM na Milo. Yan, oh. Ano, sobrang solid niyan. Then ito, apat na katao yung mananalo sa parapol natin. 50 pesos yung entry. Yan. Apat na strain yung price natin dun sa parapol. Cheetah natin, oh.
Ito, Dark Choco, baka may naghahanap dyan, oh. One price na lang to. One price na lang to. Yan. Bagay ko na tong 1.5, 5 pieces na. Yan, oh. Jumbo size na yan. 1.5 yung naghahanap dyan, Dark Choco. 1.5 na lang yan lahat. May mga buntis na yan dyan. Yan, BKBM pair, 500 na lang. Yan, pao tayo ngayon. Bago tayo ng strain. Yan. Yan dito, iyan lang yung hinuhuli natin. Yan na full gold. Then tong GBT, yan lang yung mga titira natin. Yan Yamabuki, paubos na natin yan Yamabuki. Marami pa tayo dito kasing Yamabuki, oh. Yan, ito pa kasama pa to sa price natin, Dark Choco. Yamabuki. Pati yan, ang full gold natin. Yan. Medyo malalaki na yan, ha. Dito wala pa. Makita, green water. Dito wala, dito nakalagay, oh. May lumot na nga. Dito yung full gold, linipat natin nung ngayon dito, cheetah nakalagay, yan dyan. Update sa ating full gold dyan. Konti na lang natitira sa ating fry. Yan. Doon wala pa itong laman. Yan, oh. Kaya ano pa yung nyo, sali na kayo sa ating pa-raffle. 50 pesos yung entry, ah. Yan, oh. Yung price natin sa PKBM. Solid yan. Yan itong GBT. Makakapili ka dito sa GBT natin. Red eye yan, ah. Golden Blue Tail. Yan, can ship tayo po. Yung mga order, yung mga gustong umorder dyan, can ship nation tayo ngayon. Paubos lang tayo ngayon ng stock. Yan, konti na lang yung natitira nga sa atin, no? Halos wala nang laman. Dun, dito wala na yan laman. Dun, yan. Kaya, kunin nyo na yung dark choco natin dyan, no? Yan. Isang bagsak muna tayo dyan. Kamalman.